Papaya dito at saka po isang niyog. Dito po yung aking napunta at talupan. Ako po yung magagata. Ang lako po ay sardinas at saka po yung hipon. Na po ang talupan. Yan po yung akin na pong hihilisin. Ako po ay tapos na po maghilis ng kapaya. Ayan po. Tapos na rin po magkayod ng niyog. Yan po. Ako po lulutuin, magagata po ako sa kapaya. Ang lahok po ay hipon at saka po mega. Ayan. Yan po ang aking pong panlahok. Hipon at saka po kasag. Saka po dilata. Nakasaklang na po. May rekado na po yan. May asin na po, may bitsin, may bawang, luya. May gata na po din yan. Yung pong ikalawang gata. Ito natin po lalagyan ng paminta. Ayan. Kompleto na po yan. Mamaya po na lang na po natin ilalagay yung pong pampalapot na gata. Tatakpan ko po. Ito po hahaluin. Kasama na po yung hipon dito. Iluluto ko po lang itong papaya. Ilalagay ko na po itong dilata. Itong mega. Lagyan ko pa po ng kaunting asin. Ito po yung dalawa, yung pong unang gata ilalagay ko na.
Yan po, akin po lang papakuluin. At yan po ay luto na. Akin po lang papakuluin. Ito nagliligpit. Sinubukan na sila, wala na po sili, maliliit pa po. Hindi pa po ay. Nakulo na po siya. Luto na po yan. Papatayin ko na po. Yan po hipong, ayan po, at saka po kasa galing po kay Ulan. Yan po naman po ang papaya ay galing po naman kay Isil. At nagdala po yung mama po ni Isil kahapon.
Talaga naman. Magandang umaga sa ating lahat. Sa kabila ng aking masama pa rin ang pakiramdam ay naririto tayo ngayon. Tuloy ang buhay.
Tulad ng sabi ng Sir Nico, nakikiusap siya, wag mo nang stressin ang mga ma'am. Sino kaya mang i-stress ngayon, ha? Sa mga ma'am. Okay, araw ng mga guro. O, kung gusto ninyo kami maging masaya, gusto ba ninyo maging masaya ang mga guro? O, kahit lang sa araw na ito, o ay sana ay kayo ay makinig, makiisa ng maayos sa ating programa. At atin ang bibilisan at tanghali na. O mamaya ay uwian na. May mga inihanda ba kayong presentation para sa inyong mga ma'am? O hala, titingnan namin. Wala na muna ako marami pang sasabihin. Kundi sana ay inyong maipakita sa araw na ito na mahalaga sa inyo ang mga ma'am, ang inyong mga guro, bilang pangalawa ninyong magulang. Itinuturing ba ninyong pangalawang magulang ang inyong mga guro? Wala na nakikinig.
Si Shane nahihiya pa sumayaw.
Grade 2, akyat na grade 2. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Estudyante ko from kinder, maraming salamat po. Grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. Thank you sa inyong mga pampasakit ng ngipin. <laughs> Ano, salamat po. Magandang umaga po. Maraming maraming salamat po sa mga magulang na nag-effort, syempre. Kung hindi sa tulong ninyo ay hindi makakagawa ang mga bata ng card, lalo yung sa primary. Thank you very much, mga bata.